So today mga pamangkin, pupunta tayo sa isang lumihan sa gitna ng kabukiran. Dito lang pala yung sa barangay namin, sa Kalinisan, bayan ng Nauhan. At kaya sumisikat pala ito dahil habang kumakain ka, napakaganda pagmasdan ng mga kapaligiran. Kaya guys, yun ang natin Let's go! Nakalata ng lumi at pansit kisado. dito tayo ngayon malapit sa wakabukiran, and dito lang daw sa malapit sa may pag natapos na tong sementadong daan to medyo hindi ko pa alam kung paano punta rito kasi first time ko talaga pero hanapin natin kasi madali naman daw na makita nasa gitna lang siya ng kabukiran nag isang kainan ganda pagmasan guys kasi yung palay hindi pa siya naaani medyo green pa yung know, ang ganda ng scenery oh tapos ay uh, alayan ganda yung palay dito ang ng buha to mukhang dito na ata to kasi ano ah uh, saan ba yun <laughs> ay, yung ano kay Lamel Born saan yun ay dito kung hirap ata pumasok ah so yun guys nandito na tayo yung palang bahay na yun nandun sa gitna ng bukit talaga pero medyo mahirap yung dadaanan natin at nagulan na ilang araw pero punta natin let's go dyan. so yun guys talaga hindi kaya yung malalim yung putik kung galakad na lang tayo medyo pa putik malapit lang naman pala sa kalsada Ani na pala yung mga palay sa paligid dito. Na-imagine ko, maraming pang pala'y na hindi naaani. Pero, check pa rin natin yung location kung maganda. Ayan, dito na tayo. Tanungin muna natin kung open sila. Kasi, parang tahimik eh. Wow, ang ganda naman ng bahay. May terrace talaga. So, guys, yung harap, yung landscaping nila. Uh, Kaka-relax. Open kayo? Ah, uh, Sarado mamay hapon open kayo So yun, unfortunately guys uh, Sarado sila ngayong umaga I don't know for some reason Kasi Mamay hapon daw bukas sila eh, And babalik tayo Para mapag tayo tayong lomi at saka gisado. Tingnan natin dito sa may uh, Ito yung kanilang terrace And then Mayroon din dito sa loob na no may uh, parang arko ng mga halaman Papasok ko doon may isa pa silang kubo dito na pwede ka rin daw dito mag dine pero silipin na rin natin bago tayo kumain later ito yung terrace tapos sa loob bata may uh, restaurant pa ng mga upuan kaya lang sarado sila so yung bahay niya parang vintage talaga and then may halaman nandito and then pwede ka palang pumasok dito sa wow ang ganda dito so pwede kang kumain dito which is may kita mo talaga matatanaw mo yung kabukiran tsaka may mga halaman pa dito ang gulayan ang problema nga lang Medyo maputi kasi bagong ulan lang. Few days, two days nag-uulan. So dito pala yun. Anyway, for sure babalik tayo later ito. No? Titikman natin yung kanilang mga siniserve na lomi at saka pansit gisado. Balita ko masarap daw eh. Ayan guys, pero lumutas na natin itong bukid sa gilid ng uh, kapagkainan dito sa may kubo. Tara, tingnan nyo yung bukid dito. So, yan ang matatanaw mo kapag kumakain ka dito. Kaya lang naani na yung mga palay. Kung may papansin nyo, na-harvest na siya. Siguro nung green na green ito at may mga bunga yung palay, mas maganda. Pero anyway, maganda pa rin talaga. So, balik tayo sa kubo. Ayan. Ganda, maganda yung location. Napaka-relaxing. Parang secret place in the middle of nowhere. Pero ang importante, titikman natin mamaya yung pagkain kung masarap ba. Wow. Hmm. Oh, yes. mm. Dito naman tayo sa Lumihan sa gitna ng Kabukiran. This time, matitikman natin ang kanilang lomi at ang kanilang pansit gisado. Tara. At today, <laughs> At today may kasama tayo guys. Kasama natin ang isa sa mga sumisikat na vlogger ng Nauhan. Si Sir Don Onol. Sir, kaya ka naman. Yan guys, yung mga drone shots niya pag nakipanood nyo. Ma Mapipil yun na nasa Nauhan na kayo. Or sa buong rental Mindoro, lilibuti niya para mag vlog at para mag drone shot. Tara tikman natin yung kanilang pansit gisado or lomi. Pero check muna natin yung, ano, yung paligid dito. So basically pala mga pamangkin is parang bakasyonan lang itong bahay na ito dati. And then kaya yung style niya pang vintage style na rin. And classic style. So nag-decide yung mayari na tirhan na rin at saka gawin na rin ano. ah uh, parang kainan o mini ano. Mini what you call that. Restaurant na rin. Magpapaluto ka ng lomi at saka gisado nga. So tingnan yung loob. binigay so merong bandon love atas ito yung simple kitchen ni sir Melbourne kung tawagin doon mga pamangkin natin yung kanilang uh, gisado ng Mickey uh, actually kalahati na nato kasi kinain nila seryo yung kalahati <laughs> yung by the way yung cameraman ko ngayon napaka ano uh, mataas ang bayad ko sa cameraman ko ngayon si sir Dono uh, Don Onel lang ating yung cameraman ngayon pero tikman natin guys kung nakikita nyo itong lomi na to yan, titirahin din natin yan hindi lang natin alam kung paano tirahin yan kasi ang dami ang daming servings yan Tignan natin guys ha. Oh, nanti game Hmm. Punong-puno ng flavors guys, punong-puno ng ano, ng sahog oh. Sarap. Hindi maalat, hindi matabang. Tamang-tama ang pagkakatimpla. Hmm. Hmm. Sarap. Sulit. Sir, magkano kayo isang ano ito? Isang plato. Magkano isang plato nito? 60 yung order natin kahapon eh. Hmm. Busin natin guys. Tapos tikman natin yung lomi. Up. Mm. Ano guys? Hmm. Yan ang migigisado. Hindi makapagsalita. Mual eh sarap. miki gisado, tikman naman natin yung lomi. Guys, pera din sa atin ni eh, Sir Melbourne yung kanyang specialty na Canton Bihon Gisado. Titikman namin ni eh, Sir Don ngayon. Sir, kuha ka na. Yeah. Udo, oh. ano? Ako mauna. Paano natin may sa sikmura yan? Meron pa tayong looming ganito. Gabundok pang lomi Hindi pa, ubos yung ano, yung uh, Miki Gisado. Titikman ko po ngayon ang Canton Bihon. Canton Bihon, kisado ni Sir Melbourne. So, lalagyan ko muna ng toyo. Toyo. At kalamansi. Oh, hindi. Oh, init ah! Oh. <laughs> <laughs> init! By the way guys, ito nga pala ay dito lang sa looban area ng Barangay Kalinisan sa Nauhan, Oriental Mindoro. Siyempre, pag magawi sa Nauhan, hanapin nyo itong lumihan na to at saka pansitan sa gitna ng kabukiran. At napaka-relaxing dito, di ba sir? Napaka-relaxing. Oh, maganda ang paligid. Oh, titikmak ko na po ito. You oh. know, food review si Sir, oh. Ha, Sir? Hindi mo kapagsalita ang sarap. The best. Ito. Sarap po na lasa, hindi maalat, hindi matabang. Siyempre, -tamam. siyempre gusto ko rin tigman ng ano, hindi ko basta-basta niniwala kay Sir uh, Don, eh. O sige, sabay tayo ng ano, ha? Sa sa <laughs> okay, sama natin ang atay. One, two, three. Oh, yeah. Mm. <laughs> mm. Guys, walang exaggeration. Ang sarap. Hindi siya sobrang ano, basa. Alam mo yung mga na puros parang may sabaw na. Ito hindi, hindi masyadong basa. Pero ang sarap, malasa guys. Hindi overcook yung bihon na saka miki. Ah, kanton. Sarap. Hindi po ito scripted pero talaga pong napakasarap. Try nyo pong pumunta dito. Lalo't pagka gusto nyo mag-unwind. Pumunta sa nature. Nature. Dito lang po ito sa Barangay Kalinisan. Mm. Okay, niingit ko kayo. Mm. Mm. Yun know, o, so, grabe o. Oh, may na. tengang daga pa. Ang sarap niya, no? Wow, loaded tong lomi na to. Okay, so, take man. Sulit na sulit. At oh, syempre, si Sir Don, bigla naging food, uh, one niyo, food vlogger, Oh. Yun oh. Ay grabe. Ang init. Hindi wala. Hindi wala pagsari. po karaming lomi. Ang kakainin ng isa kung kayo nag-iisa. Iwan ko lang kung maubos. makayan yung maubos. Grabe ah. So titikman naman natin ngayon yung lomi nila na overload tinikman ni Sir Don kanina, ako naman ang titikim ngayon. Tara guys. Tsaka siyempre si EBL, titikim din. Kasama namin yan. So, pero ito ng drone yan, magaling yan mag-drone. Ano? Lapot to. No? Punti lang tingnan natin kasi nabusog na ako doon sa gisadong uh, Canton Biho at saka doon sa Miki Gisado. Kaya ito, titikman natin lomi. Sana hindi masyado mahit. Kagaya ni Sir Don, napaso. Kaya talaga, minsan napapaso ka, susuko ka. Yun, may hugot. <laughs> Pero this time di tayo mapapaso Mga hagutero din yan Si Sir Don minsan eh Sa mga pose niya eh nga guys Wow Grabing smooth Ang sarap guys Again yung timpla niya Hindi maalat Hindi matabang Tama-tama lang Yung lasa ng ano ba to? Flat na miki nag nagbe-blend sa mga halo niya. Yung atay. Yung atay guys, oh. Mm. Grabe guys. Hindi na mapagsalita. Ano <laughs> ba 'yun? Mm. Tahi mi kulang tibiyal, no? Tahi sa umpisa. Kuwasan <laughs> guys. Dito lang yan, kay Melbourne, lumihan sa kalinisan, sa may looban, bayan ng Nauhan. So yun guys, pwede rin pala mag dining dito sa loob kapag punong-puno na yung labas kaya lang medyo malambot yung sahig kaya ingat-ingat din So may mga table dito na yan. Japanese style kasi mababa yung table. And dito, meron din dito. Yan. So yun mga pamangkin, kasi Sunday morning ngayon, kaya dumami na rin yung tao. Kaya dito siguro, merienda time or diba, lunch na rin siguro ito. Kaya ito guys, ang dami na rin tao. Yun guys, may mga dumayo pa dito kaya ito sa kabilang barangay, taga San Agustin dito sila sir at saka, sila ma'am. Ma'am, mga taga San Agustin na customer, shoutout shout shout sa mga taga San Agustin dyan. Shoutout sa mga taga San Agustin dyan. Yung uh, San Agustin po kasi ay malapit lang dito sa barangay Kalinisan. So farther south lang ba yun? Basta magmotor lang kayo papunta ron. Ayun. Kaya yung mga taga ron dumadahin dito sa lomehan sa gitna ng kabukiran na ito. Kasi masarap ng lome at saka gisado. Uh, nasa nature ka para nak panggil relax ka So yun mga pamangkin, tapos namin kumain, sobrang busog. nag out pa kasi, hindi talaga maubos. Dito lang yan, kay Melbourne na Lumihan. By the way guys, sundan nyo lang ang aming video ni Sir Don Onel, si Bill. Yan, marami kami mga exciting at interesting videos about it sa Nauhan, Oriental, Mindoro and some other parts of Mindoro. Yung alam nyo, makaibang uh, probinsya rin kami. Tumawid kami ng dagat sa ibang uh, province. yun guys, hanggang sa muli. Panoorin nyo kami. Peace out.